Guys, magandang hapon. Pasok tayo rito sa Jollibee na naman. Ano tayo? Merienda. Kain ng spaghetti. Ayan o. Dami. Dami ano. Ito muna tayo. Oh, tambay muna. Ayan. Ayan ang Jollibee, guys. Oh. Tingin tayo ng ano, orderin natin. Kung ano makakain. Oh. Pasok tayo. Nakapila kayo? Ayan. Guys. Dito tayo, ano ng ano. Ayan guys. Dami tao. Daming tao, guys. Oh, order tayo ng ano, spaghetti. Ito, 27. Ayan guys. Ayan guys. Haba ng pila. Ano bang ano dito? Kami ang ano, spaghetti na ano.
Ano ito order niyo, sir?
Spaghetti. Ayan, ito. Magkano yan?
125, sir.
Hindi, yung ano lang, 77.
Ay, spaghetti lang.
Oo.
May drinks yun, ah.
Meron, sir. Anong drinks niyo, sir? Iced tea, Coke?
Coke na lang.
Napay, sir?
Ha?
Ano pa, sir? Ano pa yung order mo, sir?
Wala. Awanin mo. Yan lang. Haba ng pila. Ayun. Kain tayo ng spaghetti, guys. Dito na naman sa Jollibee. Junction Luna, Jollibee. Ang tao. Okay guys, see you next video. Bye bye. Ingat kayo lahat. Please subscribe my YouTube channel. At paki-like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you, guys.